Si Shigeru ay isang pangit na salaryman na iniisip na hindi na pwedeng lumala pa ang buhay niya. Pero nang mabigyan siya ng pagkakataon para sa pangalawang buhay, pinili niya ng pabiro ang pinaka-worst na stats at naging si Wadatsumi ng One Piece, na wala ng lahat ng tsansa na makakuha ng kahit anong babae. Dahil sa itsura niyang pangit, napilitan siyang mamuhay ng nag-iisa sa kanyang pangalawang buhay. Pero hindi pa ito ang katapusan ng mundo para sa kanya, dahil palihim siyang binigyan ng system ng God-level hidden skills, na ginawa siyang epic na fighter. Hindi ako nag-e-exaggerate kapag sinabi kong si Shigeru Yoshioka ang may pinakapangit na mukha sa kasaysayan ng anime. O, at least, yun ang paniniwala mismo ni Shigeru. Isa siyang salesman pero hindi siya nirerespeto ng mga kasamahan niya dahil sa pangit niyang itsura. Pero kahit ganoon, masipag pa rin siyang nagtatrabaho para mabuhay ng maayos. Isang araw, habang nasa biyahe siya sakay ng tren, inakusahan siya ng isang dalagang babae na hinipuan daw niya ang kanyang cocomelon, kahit hindi naman niya ginawa. Pero kahit ganoon, binugbog pa rin siya at itinapon palabas ng tren dahil lang mukha siyang molester. Hindi pa doon nagtatapos, dahil nagsampa pa ng kaso ang babae laban sa kanya, kaya napilitang humarap si Shigeru sa korte. Pero alam niyang walang maniniwala sa kanya dahil lang sa itsura niya, kaya umamin na lang siya sa kasalanan. Bilang resulta, natanggal siya sa trabaho at dumaan sa pinakamatinding midlife crisis na maiisip. Ilang taon ang lumipas, ang babaeng nagsinungaling laban sa kanya ay sa wakas na aresto na rin dahil sa pag-frame ng maraming lalaki para lang kumita ng pera. Pero walang nagbago para kay Shigeru. Patuloy siyang nagdurusa sa trauma at tuluyang ikinulong ang sarili sa kanyang apartment, ginastos lahat ng ipon pati ang iniwan ng kanyang mga magulang. Ang tanging kinahihiligan na lang niya ay ang balita tungkol sa paghihirap ng ibang tao sa internet. Isang gabi, may nabasa siyang article na nagsasabing, kung susubukan mo ang sketchy na ritual na ito, maaari kang mapunta sa Isekai World. Dahil wala na rin siyang magawa, isinagawa ni Shigeru ang ritual, at gumana ito. Lumitaw ang isang screen sa kanyang computer na nagtatanong kung gusto ba niyang magsimula ng bagong buhay, pero may babala na kailangan niyang isakripisyo ang kalahati ng kanyang buhay kung gusto niyang bumalik. Sa una, inakala ni Shigeru na isa lang itong virus at pinatulan lang niya ito, iniisip na pwede naman niya i-reset ang PC mamaya. Nang pinindot niya ang next button, lumitaw ang panibagong interface na hinihingi ang kanyang impormasyon. Default na naka-encode ang edad bilang 16, at ang tanging pwedeng baguhin ng madali ay ang itsura niya. Kahit sino na may matinong pag-iisip ay tataasan ang look sa pinakamataas, pero hindi si Shigeru. Nilagay niya ang minus 255 at lumipat sa next menu, nakakuha ng 13,000 points dahil sa pagbaba ng kanyang itsura. Gamit ang mga puntos na ito, maaari niyang taasan ang base stats pero hindi muna niya ginamit. May special na note kung saan pwedeng magdagdag ng extra sa character. At nagsulat si Shigeru ng maraming negative values tulad ng ang income rate niya ay magiging 0.000 0.001 na porsyento. Kapag nakahawak siya sa isang babae, mawawala agad ang 10% ng max HP niya. At kapag naging intimate siya sa isang babae, agad siyang magkakagute-gute at mamamatay. Dahil sa sobrang absurd ng stats na nilagay niya, automatikong tumaas ang overall stats ni Shigeru ng 1,000% at ang bonus parameter niya ay umabot ng 1 bilyong points. Pero bago niya ma-allocate ang kahit anong puntos, naubos ang oras niya at na-teleport siya nang hindi niya nagamit ang kahit alinman sa mga benepisyo. Na-shock si Shigeru. Ang ginawa niya ilang segundo lang ang nakalipas bilang biro ay naging brutal at nakakatawang realidad. May dalawa pang babae at isang lalaki sa bahay kung saan nagising si Shigeru at hindi nakasuot ng kahit ano ang mga babae. Nagkakasipon sila, kaya't hinubad ng lalaking may six-pack ang kanyang damit at inialok ito sa isa sa kanila. Naghubad din ng damit si Shigeru, pero tumanggi ang isa pang babae na kunin ito, sa halatang dahilan. Nagpakilala ang lalaki kay Shigeru bilang si Seiji, na 16 years old din, tulad ni Shigeru sa mundong ito. Nagpakilala rin ang dalawang babae. Sila ay sina Rizo at Seika. Pagkatapos ay nagpakilala si Shigeru, pero walang naniwala sa kanya dahil imposibleng siya ay 16. Gayunpaman, sinubukang pasayahin ni Seiji si Shigeru sa pamamagitan ng mga papuri bago tanungin ang lahat kung sila ba ay nadala rin dito matapos gawin ang ritual na nakita nila sa internet. Nang pare-pareho ang kwento ng lahat, napagtanto nilang nadala nga sila sa isang isekai world. Pinag-uusapan ng mga babae kung anong dapat nilang gawin ngayon kasama si Seiji. Habang si Shigeru ay nagsimulang lumayo, na wala namang balak makipagkaibigan, hindi siya nakapantalon, kaya naghanap siya ng damit sa wardrobe at may nakita siyang gold coin. Pero nang susubukan niya itong kunin, nawala ito, at napagtanto niyang ito ay dahil pinili niya ang 0.001 na porsyento income rate. Lumapit si Seiji para makipag-socialize kay Shigeru, at sabay nilang inexplore ang bahay, at nakahanap sila ng maraming gamit na kailangan para sa survival. Si Seiji, na natural ang leadership, ay nagmungkahi na pantay-pantay na paghati-hatian ng mga gamit sa kanilang apat. Nakakagulat, ang mga damit ay umaangkop sa sukat ni Shigeru, na nagpatunay sa lahat na may magic sa paligid. Napansin ni Seiji na lahat ng gamit ay pwedeng hatiin ng pantay, maliban sa gold coins. 7 lang ang gold coins, at hinala ni Rizo na may kumuha na ng isa. Alam ni Shigeru na siya ang pagbibintangan, kaya nagpasya siyang huwag kumuha ng kahit isang coin. Nag-atubili si Seiji dahil hindi ito patas para kay Shigeru, pero pinutol siya ni Seika at sinabing dahil wala namang na-contribute si Shigeru sa paghahanap, hindi siya karapat-dapat sa coins. Siyempre, mali ang paratang kay Shigeru. Pero hindi na siya nakipagtalo, at tinanong na lang si Seiji kung pwede bang kapalit ng coins ay kunin na lang niya ang axe.
Ang axe ang pinakamalakas na weapon sa apat, kaya walang pumayag sa deal. Si Seiji, na mabait ang pakikitungo mula simula, ay aksidenteng tinawag na selfish si Shigeru pero agad binawi ito at sinabing siya ang tinutukoy. Ipinaliwanag niya na sa past life niya, isa siyang selfish at mahiyain na tao na laging nagdudulot ng problema sa iba, kaya gusto niyang magsimula muli sa buhay na ito. Iniisip niyang mahiyain din si Shigeru, at kahit ganun ay hinikayat niya itong magtulungan sila para masakop ang mundong ito. Sa huli, hindi nakuha ni Shigeru ang axe at sapatas na larong bato-bato pick, napunta sa kanya ang wooden club, ang pinakamasamang weapon sa lahat. Bago umalis ng bahay, iniabot ni Seiji ang kanyang kamay para makipagkamay sa lahat, pero tumanggi si Shigeru, ayaw niyang makipagkaibigan, alam niyang gagamitin lang siya. Sa ngayon, sumama muna siya sa iba na nagpasya ng magtungo sa pinakamalapit na town, pero plano niyang kumawala at magsolo sa buhay na ito. Habang napagpapasyahan nilang pupunta sila sa area, binuksan ni Seika ang pinto, pero nagulat siya nang makakita ng maliit na monster sa harap nila. Tumakbo siya paatras habang si Seiji ay lumapit para labanan ito. Tinamaan ito at agad namatay. Pinanood ni Shigeru ang reflexes ni Seiji at napagtanto niyang hindi lang ito matalino, kundi laging alam ang dapat gawin. Sa kasamaang palad, hindi nag-iisa ang monster. Sa halip, napakarami pa nito. Sa oras ng kagipitan, kailangan nilang lumaban. Hinati ni Seiji ang grupo. Dinala niya ang isa sa mga babae para lumaban sa harap, at inutusan si Seika na gamitin ang bow habang si Shigeru ay taga-cover. Sumugod si Seiji at pinanood siya ni Shigeru, iniisip kung bakit sinabi pa nitong mahiyain siya. Ang mga katangian niya ay kabaligtaran ng pagiging mahiyain. Nahihirapan si Seika sa bow niya. Hindi man lang niya ito maayos na maset o maipasok ang arrow. Mabibigo sana ang buong reincarnated team kung hindi dahil kay Seiji at sa isa pang babae na nasa frontline. Sa isang punto, may isang monster na nakalusot papasok ng bahay. Sumigaw si Seiji kay Shigeru na labanan ito, pero hindi niya magawa. Nahirapan siyang labanan ang monster at sinubukang tumakas, pero walang takas. Doon niya na-realize kung bakit ganito pa rin siya, kahit sa buhay na ito hindi niya na-allocate ng tama ang bonus stats bago maghating gabi. Kaya halos wala siyang lakas ngayon. Nakipagbuno siya sa monster, at pagkatapos ng habulan, tinamaan niya ito at namatay. Agad lumabas ang notification ng system na na-upgrade siya sa level 31. Nakita niyang may nakuha siyang bonus points at may oras para ayusin ito ng maayos. Narinig niya ang babae na nagsabing, nag-level up rin ako. At si Seiji ay nag-upgrade din. Napansin niyang hindi niya nakikita ang system notifications ng iba, ibig sabihin kailangan niyang gumawa ng desisyon mag-isa. Ngayon na may sapat siyang bonus points, in-upgrade niya lahat ng abilities niya hanggang milyon. Nang matapos siya, sinabi ng system na naabot niya ang stage ng Absolute God. Tunay ngang nagpakita na ang Absolute God. Sabik na siyang subukan ang bagong lakas. Kaya, may napansin siyang monster sa tabi niya at tinapik ito gamit ang dulo ng daliri.
Nawala ang monster at lumipad sa langit. Nagulat siya sa lakas niya ngayon. Nakita niya si Seika na nahihirapan sa bow at nagpasya siyang tulungan ito. Alam niyang hindi siya tinitingnan bilang malakas dahil sa itsura niya. Kaya kunwari ay nadapa siya at nagmakaawang kunin ang bow dahil tinatawag daw ito sa kanya. At pinahawak nga ito ni Seika. Sa paghawak pa lang niya, naset niya agad ito ng perpekto. Nagulat si Seika at tinanong kung miyembro ba siya ng archery club sa nakaraang buhay. Tinanong din kung kailangan niya ng arrow para gamitin ito. At dahil gusto rin niyang subukan ang archery, humingi siya ng arrow. Pinakawalan niya ang arrow at lumipad ito sa langit. Inakala niyang pumalpak siya, pero nang marating ng arrow ang langit, lumikha ito ng magic circle at pinatay ang lahat ng monster sa lupa. Nawala ang mga monster isa-isa. Nakatitig si Seika sa nangyari at tinanong kung sino talaga siya. Nagsinungaling siya at sinabing miyembro nga siya ng archery club. At gaya ng isang inosenteng babae, tinanggap ni Seika ang dahilan ng walang problema. Maging siya, nagulat na ganoon kadaling maniwala si Seika. Hiningi ni Seika ang bow pabalik at ibinalik niya ito. Hindi pa ubos ang mga monster kaya kailangan pa nilang lumaban. Ngayong hawak na ulit ni Seika ang bow, tumakbo siya para tumulong at inutusan siya ni Seiji na i-cover sila. Iset niya ang arrow, pero pinakawalan ito ng sobrang taas kaya hindi tinamaan ang kahit anong monster. Pati mga monster, nagtataka kung bakit siya ganoon kainutil. Napansin ni Seiji na wala siyang silbi sa laban, kaya sinabi sa isa pang babae na ituloy ang pakikipaglaban. Nagpatuloy sila habang si Seika ay inuubos lahat ng arrows niya nang hindi pumapatay ng kahit ano. Masama ang loob niya dahil wala siyang silbi. Nakita ito ni Shigeru at nagdesisyong bumili ng arrows para sa kanya mula sa system. Inilagay niya ang arrows sa likod ni Seika at tinawag ang pansin niya, kunwaring bigla na lang itong lumitaw. Pinulot ni Seika ang arrows at muling pinakawalan sa ere nang hindi tinitingnan ang target. Sa huli, natapos nina Seiji at ng babae ang laban, tumakbo si Seika sa kanila at masayang sinabi na panalo na sila. Napagpasyahan nilang ituloy ang pagpunta sa town. Sumunod si Shigeru sa kanila, hindi rin naman niya alam ang daan kung hindi niya gagawin ito. Narating nila ang Iria Kingdom, at napakaganda ng lugar. Ang una nilang kingdom sa bagong mundo, at talaga namang kamangha-mangha ang tanawin. Pagkatapos ng stress ng reincarnation at ng laban, gutom na gutom na sila. Kaya ang una nilang pinuntahan sa syudad ay isang restaurant. Sa kabutihang palad, nakakita sila ng hamburger restaurant, at masayang pinangunahan sila ni Seika papasok para kumain. Pero napagpasyahan ni Shigeru na panahon na para iwan sila. Lumayo siya papunta sa ibang bahagi ng kingdom, iniisip ang landas na gusto niyang tahakin sa bagong buhay. Gutom siya at wala siyang pera. Naubos na nila ang pondo ng grupo. Habang nag-iisip siya, may dumaan na pusa at naisip niyang haplasan ito, pero pinigilan niya ang sarili. Naalala niya ang rule na ginawa niya bago mag-reincarnate. Tuwing makahawak siya ng babae, nababawasan ng 10% ang HP niya.
Ang pusa ay hindi babae, kaya hinawakan niya ito. Pagkatapos makipaglaro, may narinig siyang boses. Si Seika. Sinabi nito na alam niyang wala siyang pera, isang biro na sawang-sawa na siyang marinig. Pero sinabi pa rin niya ito at inabot sa kanya ang isang hamburger na binili niya dahil tinulungan siya ni Shigeru sa pag-ayos ng bao kanina. Naalala niyang tinulungan nga niya si Seika. At dahil gutom na gutom na siya, tinanggap niya ang hamburger. Sa kasamaang palad, nadikit ang kamay niya sa kamay ni Seika at na-trigger ang rule ng system na ginawa niya noon. Isang malakas na bugso ng enerhiya ang dumaan sa kanya na hindi niya makontrol. Natumba siya sa lupa at tumalsik ang hamburger sa pader. Nagalit si Seika sa kanya dahil nasayang ang pagkain, pero mas nag-alala siya sa lakas na nawala sa kanya. Alam niyang hindi pwedeng manatiling galit si Seika, kaya ginamit niya ang sales skills na na-practice niya sa past life niya. Sinabi niya na ang kagandahan ni Seika ang dahilan kung bakit nanginig ang kamay niya. Na-impress si Seika at ibinigay sa kanya ang pangalawang hamburger na binili niya para sa sarili niyang hapunan. Tinangka niya itong tanggihan, pero pinaalala ni Seika na wala naman siyang pera at sinabi niyang binibigay niya ito dahil tinulungan siya ni Shigeru sa Eros. Masayang tinanggap ito ni Shigeru. Dumating ang iba at niyaya silang magpatuloy. Kahit hindi interesado si Shigeru na sumama sa kanila, alam niyang totoo at mabait si Seika, kaya gusto muna niyang suklian ang kabaitan nito. Nagpasya siyang manatili muna, kahit sandali, hanggang mabayaran niya ito. Paano kaya mabubuhay ang malakas na hero na ito nang hindi pwedeng humawak ng babae sa mundong ito? Pagkatapos noon, pumunta si Seika sa isang tindahan para bumili ng mga palaso dahil mabilis siyang nauubusan nito. Patuloy siyang humihingi ng dagdag na palaso sa tindero, sinasabing mayaman siya at kaya niyang bayaran ang lahat. Pero sinabi ng lalaki na puno na ang bag niya. Kasama rin niya si Shigeru, at gusto niyang tumulong, pero hindi niya masabi na kaya niyang gumawa ng mga palaso kahit kailan niya gusto. Anyway, tinanong ni Seika kung hindi ba siya bibili ng kahit ano, at agad niyang sinagot ang sarili niya, napagtanto niyang wala itong bibilhin dahil wala itong pera. Paglabas nila, dumating sina Seiji at ang Rizu matapos makahanap ng magandang tinutuluyan para sa gabi. Sinabi ni Shigeru na sa parke na lang siya matutulog dahil wala nga siyang pera, pero sabi ni Seika siya na ang magbabayad ng kwarto nito. Sinubukan ni Shigeru sabihin na hindi na kailangan iyon, pero ginamit ni Seika ang woman card, at tinanong kung ayaw ba niyang babae ang magbayad ng kwarto niya. Hindi na nabigyan ng oras si Shigeru para sumagot dahil hinawakan na agad siya ni Seika sa kamay at hinila ito. Pero dahil sa damit siya nahawakan, wala siyang natamong damage. Kinagabihan, iniisip ni Shigeru na hindi na siya pwedeng manatili pa dahil lalo lang siyang magkakautang kay Seika at sa iba. Nagdesisyon siyang maghanap ng paraan para kumita kahit na limitado lang siya sa 1,000 na bahagi ng kita. Bigla siyang nakaisip ng ideya. Kinabukasan, nagising sina Seiji at ang iba at nakita nilang may masasarap na cookies at pagkain sa mesa. Sinabi ni Shigeru na tulungan siya dahil hindi niya kayang kainin lahat, at tinanong nila kung saan niya nakuha ang lahat ng iyon kung wala naman siyang pera. Sabi ni Shigeru gumamit siya ng teknik para gustuhin ng tao na bigyan siya ng kapalit.
Pero ang totoo, gumawa lang siya ng mga palaso gamit ang mga sticks at ginamit ang barter system para ipalit ang mga ito sa pagkain imbes na pera. Sabi ni Seika na hindi naman niya kailangang mamalimos kahit wala siyang pera dahil palagi naman siyang matutulungan nito. Pero iniisip ni Shigeru na nabayaran na niya ang utang niya kay Seika kaya hindi na siya kailangang manatili. Pagkatapos kumain, nilabas ni Seiji ang mapa at sinabing kailangan na nilang magsimulang mag-quest para kumita ng pera. Napansin niya kasi na wala silang nakuha kahit anong pera o loot mula sa mga halimaw na nilabanan nila kahapon, kaya balak niyang i-check ang isang kuweba malapit doon. Humanga si Shigeru sa desisyon ni Seiji nang biglang dumating ang isang rugged na lalaki at nag-alok na pwede siyang maging guide nila papunta sa kuweba. Ipinakilala ng lalaki ang sarili niya bilang si Kyoshiro at sinabing reincarnated din siya tulad nila. Medyo natakot siya nang makita ang ugly mug ni Shigeru, pero tinanong niya kung mga bago lang ba sila rito. Agad tumayo si Seiji para kausapin siya habang alerto pa rin. Tapos nilabas ni Kyoshiro ang ilang green cards mula sa bulsa niya at sinabing item ito na makikita sa unang log house at maaari silang makakuha ng full discount sa inn gamit iyon ng isang beses. Nagpanik si Seika sa narinig dahil hindi nila nahanap ang mga cards, at sinabi ni Kyoshiro na pwede pa rin siyang makakuha ng full refund kahit ngayon lang niya ito ipakita. Sinabi niyang kunin niya ito, at agad na kinuha ni Seika ang mga cards sa gulat ni Seiji dahil hindi pa rin niya gaanong pinagkakatiwalaan si Kyoshiro. Ganoon din si Shigeru at iniisip niyang sa halip na isang tunay na guide, isa lang si Kyoshiro sa mga taong nang-scam ng mga newbie. Iniisip niyang kaya niyang hawakan ang sitwasyon kung pumalpak man, at sa ngayon, hinayaan na lang niya si Seiji na magdesisyon. Tiningnan ni Seiji ang pros and cons ng sitwasyon at nagdesisyong i-hire si Kyoshiro bilang guide nila dahil kailangan nila ng impormasyon at paraan para mabilis na mag-level up. Sa ganoon, dinala sila ni Kyoshiro sa kuweba at dumating agad ang isang grupo ng mga goblin. Agad nagpaputok ng mga palaso si Seika, pero wala ni isa ang tumama. Nadismaya si Shigeru at sinabi ni Kyoshiro kay Seika na isipin niyang ang bawat palaso ay nagkakahalaga ng 1,000,000 yen bago siya magpaputok. Kahit ipinagmamalaki ni Seika ang yaman niya, dahil sa nai-imagine niyang halaga ay naging mas maingat siya sa pagtira at napatumba niya ang isang goblin gamit ang isang precise na tira. Nagpatuloy sila at nagulat si Shigeru na mukhang maayos pala si Kyoshiro bilang isang guide. Matapos noon, tinuruan ni Kyoshiro ang lahat kung paano gamitin ng tama ang mga sandata nila, at bumalik si Seika sa dating ugali niyang bare-barang pagpapaputok ng palaso. Tinanong ni Kyoshiro si Shigeru kung hindi ba siya magpa-practice, at sinabi niyang wala siyang angkop na skills ngayon. Naintindihan ni Kyoshiro na mahirap mag-level up gamit ang staff bilang weapon, pero sinabi niyang huwag siyang panghinaan ng loob dahil ang ultimate skill ng staff ay sobrang galing. Alam na ito ni Shigeru dahil noong pumunta siya sa gubat para gumawa ng mga palaso, nakasalubong niya ang isang giant orc at sinubukan niyang gamitin ang pinakamalakas niyang skill laban dito. Pero nag-warning ang system na kapag ginamit niya ito, lahat sa loob ng 200 km radius ay mabubura at mahigit 1.5 million katao ang mamamatay.
Kaya agad niya itong kinansela. Anyway, sabi ni Kyoshiro na kailangan niyang maging active sa battlefield kung hindi ay mapipilitang siyang mag-retire tulad niya. Sinimulan niyang ikwento kung paano siya dating nasa isang mercenary group, pero habang ang leader nila ay naging hari, siya naman ay bumagsak at napilitang magretiro. Pinuri niya ang hari, sinabing level 80 ito at lahat ng stats niya ay lagpas 160, pero para kay Shigeru, napakahina pa rin ito. Pagkatapos noon, narating na nila ang kuweba na mukhang sinaunang guho at lahat ay excited na mag-explore pero natatakot si Seika. Pero pagdating sa kuweba, na-curious siya sa mga limestone spikes at nagtatampo nang sabihan siya ni Kyoshiro na lumayo dahil delikado iyon. Naisip ni Shigeru kung bata ba talaga si Seika, at tinanong siya ni Seiji sa mas maayos na paraan. Una niyang isiniwalat na siya ay 30 years old sa ibang mundo at pagkatapos ay sinabi ni Seika na siya ay 17 years old sa totoong buhay at naghahanda para sa college. Habang nagsimulang magsalita si Seiji tungkol sa kanyang pag-aaral, napagtanto ni Shigeru na matalino si Seika pagdating sa academics. Pagkatapos noon, nakipaglaban sila sa ilang halimaw na paniki at nakarating sa boss room at sa wakas ay natutunan ni Seika na mag-isip muna bago kumilos. Sinabi ni Kyoshiro sa kanya na huwag siyang pumasok sa boss room dahil mamamatay siya agad sa ganitong bilis kaya umatras si Seika. Nagdesisyon si Seiji na tapusin na ang araw at nagpasalamat kay Kyoshiro sa kanyang tulong at sinabi nito na magiging magaling siyang leader. Pero bago sila bumalik, may espesyal na event siya para sa mga baguhan at dinala niya sila sa isang conference room para mag-party para sa kanila. Sinabi niya na may isa pang summoned person na lumikha ng safe space na ito kung saan walang monster o magic ang makakapasok at sa loob ay may chips at drinks. Agad ginamit ni Shigeru ang kanyang poison detection skills at nalaman na ang mga gilid ng lata ay may halong sleeping drug. Buti na lang at maingat si Seiji at tumangging uminom. Pero nang magkunwaring malungkot at depre si Kyoshiro, humingi ng tawad si Seiji sa pagdududa sa kanyang sinseridad. Pumayag siyang makipag-celebrate sa kanya at medyo nadismaya si Shigeru sa kabutihang loob ni Seiji. Anyway, nagsimulang kumain at uminom ang lahat at nagdesisyon si Shigeru na ilihis ang usapan para makapag-cast siya ng antidote magic sa kanila. Tinanong niya kung ano ang ginagawa nila bago sila napunta rito at agad nawala ang saya sa kwarto. Agad na-realize ni Shigeru na lahat sila ay tumakas mula sa kanilang dating buhay, kabilang na siya, pero nagdesisyon si Seiji na ibahagi ng kaunti ang tungkol sa kanyang nakaraan. Sinabi niya na umalis siya sa school matapos siyang mabagot sa lahat at nagdesisyong magtayo ng sariling kumpanya na tinawag niyang Success Life. Naalala ni Shigeru na minsan siyang pumunta sa kumpanyang iyon para mag-sales pitch at kamukhang kamukha ng CEO si Seiji. Lumalabas na naaalala rin siya ni Seiji dahil may malaking epekto ito sa kanya. At kahit hindi niya sinabi ang pangalan nito, isiniwalat niya na may salesman na pumunta sa kanya ng walang appointment at sinubukang ibenta ang isang mamahaling copier. Tinangkang tumawad ni Seiji pero sinabi ng salesman na mapapangiti niya ito at hindi niya ito bibiguin. Sinabihan rin siya nitong relax lang dahil siya ang CEO.
At dahil sa mga salitang iyon, hinayaan ni Seiji ang kanyang mga empleyado na patakbuhin ang kumpanya. Buti na lang at lumago ang kumpanya at naging maayos ang lahat. Pero nagdesisyon siyang palitan ang kanyang mga staff ng AI at nagbankrupt ang kumpanya. Na-depress siya at naramdaman niyang sinayang niya ang opportunity na ibinigay ng salesman sa kanya. Kaya nang napunta siya rito, nangako siyang hindi na siya muling mangiiwan ng kahit sino. Bigla niyang sinabi na ang pangalan ng salesman ay Shigeru rin. Pero nagkunwaring hindi siya iyon ang ating matabang bida. Pagkatapos noon, nakatulog ang lahat dahil sa gamot, at dinala ni Kyoshiro ang kanyang mga tauhan para kunin sila. Pero nagkukunwaring tulog lang si Shigeru para makalaban siya kapag dumating ang pagkakataon. Sinimulan ng mga thug na posasan ang lahat, at nang tila gagawa na ng aksyon si Shigeru, biglang bumangon si Seiji, sinasabing huwag sasaktan ang kanyang grupo. Hindi siya sineryoso ni Kyoshiro dahil alam niyang halos hindi makatayo si Seiji, kaya inutusan niya ang kanyang mga tauhan na ipagpatuloy ang trabaho. Hindi magamit ni Shigeru ang kanyang kakayahan ngayon dahil ayaw niyang madamay si Seiji sa gulo. Pero buti na lang at sinubukang makipaglaban ni Seiji sa mga thugs pero binagsak lang siya sa pader. Sinabihan ni Kyoshiro ang kanyang mga tauhan na huwag sasaktan ang kanilang produkto dahil bababa ang halaga nito at nagalit si Seiji nang marinig iyon. Sinabi niya na ang mga taong napunta rito ay wasak na ng buhay at sa kanilang pangalawang pagkakataon, may mga katulad ni Kyoshiro na pilit pa rin silang ibinabagsak. Sinabi ni Kyoshiro na mag-lecture siya sa taong nakikinig at inutusan ang kanyang mga tauhan na i-pack up siya. Nagdesisyon si Shigeru na panahon na para sumali sa laban. At tumalon siya sa mga bandido, pinagdudurog sila sa ilalim ng kanyang bigat imbes na gamitin ang attack stats niya. Sinabi niya kay Seiji na dalhin ang mga babae at tumakas, iwanan na sa kanya ang lahat. Pero tumanggi si Seiji na iwan siya sa panganib. Sinabihan niya ang mga bandido na huwag silang subukan dahil kaya niya silang talunin sa isang palo. Pero akala ng lahat ay nagbibluff lang siya. Dumiretso ang mga bandido sa kanya, pero sinalubong sila ni Shigeru sa pagtalon, sinasalo ang mahihinang suntok nila at dinudurog sila sa ilalim ng kanyang bigat. Sinabi ni Kyoshiro sa kanyang mga tauhan na unahin ang tumatalon na baboy, at sinabihan siya ni Seiji na tumakbo na dahil siya ang bahala. Sinugod ng mga thug si Shigeru kahit hindi naman siya nasasaktan, pero isa sa kanila ay ipinasok ang daliri sa butas ng ilong niya. Bigla, isang maliwanag na ilaw ang lumabas mula sa kamay ni Seiji habang sinasabi sa mga bandido na umatras sila bago pa man tamaan ng kanyang liwanag ng katotohanan ang kanilang masasamang puso. Nagtaka sila at tinanong kung anong skill iyon at ipinaliwanag ni Seiji na may isinumpa siyang pangako sa kanyang espesyal na notebook na hindi niya kailanman pababayaan ang kanyang mga kaibigan at kung sakaling magawa niya iyon, siya ang magbabayad para dito. Dahil sa sumpang yun, nakatanggap siya ng maraming bonus points at inilagay niya yun sa kanyang espesyal na kakayahan na nag-a-activate kapag siya ay galit. Sinabi niya sa mga bandido na ito na ang huli nilang pagkakataon para tumakbo, pero sinabi ni Kyoshiro na puputulin lang nila ang kanyang kamay bago pa siya makaatake. Nagdesisyon si Shigeru na tingnan kung ano ang kayang gawin ng atake ni Seiji, at naging shield siya para dito, sinasabing kailangan nilang magtulungan dahil mas marami ang kalaban. Ginamit ni Seiji ang kanyang espesyal na kakayahan para mag-transform sa isang Super Saiyan form na ni si Goku ay hindi pa na-unlock, habang sinasabi sa mga thugs na magbabayad sila sa kanilang mga kasalanan ngayon. Salamat sa panunood. Kung gusto nyo pa ng ganitong content, comment nyo lang, like and subscribe na din kayo mga lods.